Yan, good afternoon mga guys. Meron lang akong i-vlog ngayon. Guys, sino man dyan ang may ano, yung mga Pugon Bakery. Meron po akong ano, ialok sa inyo. Ito, maraming kahoy kami dito. Guys, PM lang po kayo kung sino gusto sa ano, sa kahoy, yung may Pugon Bakery. Yan guys. Pakita ko sa inyo guys. Ayan guys, marami itong kahoy guys. Ginugusto sa ano, sa Pugon Bakery. Papakita ko sa inyo. Yan, binibenta po ito. Yan. Mga Pugon Bakery po, sino gustong bumili ng kahoy? Ito po. Oh. Marami po yan. Yan, PM lang po kayo sa aking ano, Messenger. Yan. Ang dami. Isang truck. Isang truck na kahoy. Para sa ano, Pugon Bakery. Yan. Yan oh. Ginawa ng upuan, din ang lalaki. Yan. Marami. Pati yan isang puno na yan. Puputulin pa yan. Yan.
So weird.
Puno ng santol. Santol. Oh, sino gusto? Yan, hanggang dito na lang guys. Ang aking ano, para mabenta. Yan, good afternoon sa inyo lahat. Maraming salamat po. Yan, marami dito na kahoy. Yan, hanggang dito na lang. Bye bye.